Ipinag-utos po ng Ombudsman ang 6 na buwan na suspension sa ilang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at iba pang mga dawit sa flood control scandal. May mga update po dyan at kasamang iba pang mga balita si Bombo Grand Hilario.
Ipinag-utos ng Office of the Ombudsman na suspindihin ang ilang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at iba pa na sangkot umano sa issue ng flood control scandal. Ito mismo ang kinumpirma ni Assistant Ombudsman Mico Clavano ukol sa sinasabing pag-i-issue ng Ombudsman ng suspensyon. Aniyay, nag-issue ang Office of the Ombudsman ng 6 na buwan na preventive suspension nitong nakaraang ika-23 ng Oktubre. Kabilang sa mga nasuspending opisyal ng Department of Public Works and Highways ay sina Juliet Calvo, Regional Director Gerald Pacaran, Ryan Alurin Altea, Ruben De Los Santos Jr., Dominic Gregorio Serrano, Montrexis Tamayo at iba pa. Pati mga nanilbihan sa Department of Public Works and Highways Mimaropa's Bids and Awards Committee na sina Grace Lopez at Freyerch Camero ay kabilang rin. Samantala, kaugnay naman Bombo Genesis sa inahang patong-patong ng mga reklamo na Leilani Lacuna sa Office of the Ombudsman laban kina Manila Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, Vice Mayor Chi Atienza at iba pa, nanindigan silang hindi ito forum shopping. Bukod kasi sa inahing mga reklamo sa Ombudsman na paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, usurpation of authority at kasong administratibo tulad ng grave misconduct at grave abuse of authority, nagsumite din sila ng petisyon sa Manila Regional Trial Court. Kanilang isinumite ang petition for certiorari and mandamus upang maipawalang bisa ang ginawang akto ng mga opisyal ng lungsod. Hiniling nila na mag-issue ang korte ng status quo ante order para maibalik ang lideratong sinusunod noong ika-11 ng Nobyembre. Ibig sabihin ay babalik bilang presidente ng Liga ng Mga Barangay si Dr. Leilani Lacuna at iba pa matapos matanggal mula sa pwesto. Ito ang kanilang hinaing at nais kwestiyonin sapagkat naniniwala ang kanilang kampo na iligal ang umano'y isinagawang espesyal na eleksyon ng naturang liga. Ating pakinggan si Attorney Michelle Africa, ang legal counsel ni Dr. Leilani Lacuna.
So, on behalf of Dr. Lacuna, no, so para lang din for the technicalities, we also filed the petition for certiorari, prohibition, and mandamus para po lahat po ng mga nangyari na acts, ang sinasabi namin illegal po lahat ng aksyon na ito ng mga opisyales ng city government ng Maynila ay manullify po. At meron din po kaming request doon na magkaroon ng status quo ante-order, meaning pag na-nullify po lahat ng mga aksyon na yon, babalik po tayo sa November 11 at mananulify po ang pagkilala kay Erica Platon at babalik po sa posisyon ang lehitimo at duly elected na Liga ng Barangay President Ray Lacuna sa City Council. Babalik din po lahat po ng mga duly elected Board of Directors ng ating Liga ng mga Barangay. Kasama po ni Dr. Lacuna ang ilan sa mga Liga Directors po natin na natanggal din po sa posisyon noon pong eleksyon ng November 2.
Kung kaya't binigyan linaw ng kampo ni Lacuna na magkaiba ang kanilang isinampang kaso at isinumiteng petisyon sa Office of the Ombudsman at Manila Regional Trial Court. Muli ating pakinggan ang legal counsel ni Leilani Lacuna na si Attorney Michelle Africa.
Dito, magkaiba siya.
Magkaiba po. I forgot to answer that. Hindi po kami maaakusa na forum shopping dahil magkaiba po ang kasong ito. So, yung pong ating final sa Manila RTC is petition for certiorari, prohibition and mandamus, and an issuance for a status quo ante order.
Dito.
Dito po, these are administrative and criminal complaints po based po sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at saka sa Revised Penal Code. So masasabi po natin, entirely separate po ang mga kasong ito at hindi po kami nagpo-forum.
Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.